Ay, pa-left na ako dito. Ah, sige. <laughs> Uy, ayo. <laughs> Sige, sige. Hi guys, Joseph here, nagbabalik sa ating video, and today, it's another vlog. Ay, teka lang. <laughs> Off ko muna yung mesh, baka naririnig ako ni Boss Reed. So makikita nyo, gabi na to kasi kakatapos lang nung aming Ugkas Podcast. Ginawa namin, nagpunta kami sa Terminal one, diniscuss namin yung mga pangyayari. So ginawa namin, pumunta kami ng Terminal one, nagkita kami sa Ayala Malls Manila Bay. Pagas muna tayo para dire-diretso ang ating kwentuhan. Premium full tank. Okay na yan, sir? Oo, thank you. Meron din akong ano, Go Rewards. Yun. Hindi ko na kukunin resibo. Okay, thank you. Yun. Balik na tayo. So yun nga, sa Terminal one, doon namin nakita kung saan yung naging aksidente. Uy, ang dami dito nakatambay ngayon ah. Nakita rin namin yung mga changes na ginawa ng NAIA Terminal one para ma-prevent yung mga future issues. And doon na-share rin ni Boss Reed kasi bilang siya na father sa isang bata, uh, express niya rin yung bilang ano, nakaka-relate sa may anak. Ayun. Pinago na kami. Thank you po. Kasi dito red light rin naman. <laughs> Grabe, traffic pa rin ah. Gabing-gabi na. Sa Monday kasi, yun na yung election day. Eh, naging holiday siya. So malamang nag-long weekend yung mga tao niyan. Marami rin na pauwi sa kung saan sila botante. Concerned pa rin sila dun sa kung sino iboboto nila sa lugar nila eh. Tapos after namin sa Terminal one, meron kasi kami nabalitaan dito sa Fairview Terraces. Sikat na sikat yung lugar na yun kasi napaka pet friendly. Doon nila ginagawa, inaalagaan yung mga aso. Tapos complete yung vaccine na, napa-vet pa. Tapos gumagala yun sa loob ng ano, Ayala Malls Terraces. <laughs> Ang haba eh, Ayala Malls Fairview Terraces. Sa mga hindi familiar, ginawa nila, sa sobrang traffic dun sa kabilang area, pina-counterflow na yung ibang mga sasakyan dito. Ayan o, sa kabila, sinara na yung kalye, tapos pina-counterflow na lang sila. Ganun kagrabe yung traffic sa kabila.
For context pala, dun sa Fairview Terraces, yung mga pet dun na pinapavaccine, dati sa pusa ako nagastos ko para lang makumpleto yung kanyang vaccine, twenty-one thousand pesos. Sarap! <laughs> Hindi man siya totoong tunnel. <laughs> If familiar kayo dun sa Fairview Terraces, meron din dun sikat na sikat na aso eh. Pangalan niya Chuchay. Yun yung dinalaw namin. Napaka-nonchalant niya. Tapos meron din dun mga nagbabasking. Tapos yung nagbabasking dun, meron aso. <laughs> Kaso yung buong damit ko, amoy yung pusa ko eh. Napatahol sila eh. Naalala ko tuloy, meron yung parang street performer na askal rin. Askal ba o aspin? Hindi kasi ako guys masyado marunong sa mga tawag ngayon eh, <laughs> sa mga ganyan. Ang galing nga eh. Akala kasi ng iba pag aspin, hindi natuturuan, hindi natitrain. Pero ang galing. Very perceptive siya, matalino. Ang cute. Ewan ko na nga kung ano balita dun eh. Uy, may ninja. <laughs> May naka-hazard dito sa motorcycle lane. Na-realize ko sa pagmo-motovlog rin, doon ako nagka-confidence na puntahan yung mga dati parang hindi ko kayang puntahan. Ilang ako puntahan yung ibang mga lugar. Kasi syempre hindi mo naman alam yung mga rules dyan, yung mga tao dyan, ganun. Eh, pero sa pagmo-motovlog, doon na rin ako nagka-confidence. Doon pa ako nakakilala ng mga bagong mga kaibigan, sila Boss Reed. Tapos yung mga ka-ride ko dati, yung sa Reed Big Bike Club, mga ganun. Tapos yun, bago rin kasi sa akin yung Fairview Terraces eh. Laki nga eh. Naalala ko sa areang to, ang, ang pinaka-alam ko lang talagang daanan yung sa U P eh. Pag dinadalhin ko ng allowance yung kapatid ko, pati yung mga baon. Kasi dati hindi pa uso yung mga GCash, GCash na yan. Sa amin naman kasi hindi laging ready yung finances namin. So talagang manual kung dadalhin yung pera, hindi yung mga bank transfer. Ewan ko eh, syempre sa magulang ko na yun, eh ako naman inuutosan lang, dadalhin ko yung cash manually. Akala ko memorize ko na dito eh. <laughs> Muntikan ko pa malagpasan tong East Avenue eh. Kasi parang parehas sila ng North Avenue.
Muntikan pa mapaaga yung pagkanan ko. Dito nakakatempt rumatrat guys, pero maraming intersection dito, so ingat kayo. Tapos hindi nyo pansin, medyo taas baba yung daanan. So habang pataas, di nyo minsan kita kung may tumatawid eh. So ingat na lang. Dati naalala ko rin pala. Alam ko nag-O J T ako sa Philippine Orthopedic pati sa San Lazaro. Eh, dito ba yun? Uy, sumakto sa atin ang green. Yay! Eto na yung EDSA. <laughs> Kung natratapikan kayo sa EDSA, siguro try nyo rin yung rush hour dito sa Quezon Avenue. Basta gawin mo na lang, pahupain mo na lang yung traffic pag pauwi ka na. Kanina yung dinadaanan namin traffic, tapos ito. Ngayon, ang bilis ko, pauwi na ako. Okay, hintay ulit tayo dito. <laughs> Ah, sumakto na naman ng green na. Pero ingat tayo, may mga tumatawid pang sasakyan. Yun nga rin eh, bilang part ng pagiging defensive na driver or rider, di ba isipin mo green yon, karapatan ko to, green yan. Pero syempre, yung common sense natin, sasabihin sa atin, may tumatawid. Ah, pa-left pala sila. Yan, kahit green tayo, observe pa rin. Baka may matemp eh. <laughs> Ay, salamat at maluwag. Mahangin, ang sarap ng hangin. Wala ka kasing aircon pag motor ka eh. Ano ka lang eh, air cool. Buti na lang, kahit traffic, kaya pag motor.
Ayun, green. Sumasakto ako lagi sa green na. S M Mega Mall, oh. Naalala ko dito. Parking na nga lang na <laughs> natatraffic pa ako. Kamusta na kaya tong Star Mall? Dati naalala ko, dyan sa Mang Inasal dyan. Dyan ako nagkumakain after ng shift or pag may sahod. Yan na yung parang luxury ko eh. <laughs> Parang once every quincenas nga lang ako nakakakain. Siyempre kasi di lahat naman ng sweldo ko sa akin. Tapos, ayun, maraming pinagagastusan sa family. Doon pala sa kanan si Kuya. Biglaan nga lang rin yung Ugkas podcast namin ni Boss Reed eh. Kasi galing kami sa badminton ng girlfriend ko. Tapos dumiretso lang talaga ako. Oh, ito yung T V five oh. Diyan yung mga tinutulungan ni Senator Raffy, yung mga lumalapit sa kanya. Madalas may mga pumipila dyan eh. Tapos yung mga pumipila, naasikaso naman sila. Hindi sila bilad sa araw, napapakain sila. Oops. Paano kaya to? Sarado ba yung kalye? Okay guys, this is the part where I end the video. Salamat for joining. Please like, share, subscribe, stay motivated, and keep on activating!